So, ayun, another day. Sunday morning at napakarumi na niyan. Okay. So, kung gusto mong mapabilis o para sa tamad, okay, gamitan mo ng ano ba yan? Eto, gamitan mo niyan. Okay guys, gamitan mo niyan para mabilis ang trabaho. No? Siyempre, araw-araw natin ginagamit. Nakakahiya naman. So, tara, linis na tayo. Gamitan natin ng pantamad. Yan. So, adjust natin yung nozzle. Ito. Adjust natin yung nozzle. Yan. Check nga natin. Ah, saan na? Ayan. Masakit yan. Makakasugat ng motor yan eh. Yan. Gamitan natin ng nozzle. Yan. Ayan. O, saka natin waswasan. Waswasi. O, ay, tama yan, no? Gano'ng kalakas. Tanggal. Okay, so linis muna ako ng motor. So gamit ko yung uh, itong uh, Kawasaki. Alam ko three oh two to eh. Ah, check ko nga. Uh, Kawasaki na H B W three oh two nga. Uh, H B W three oh two. Kawasaki pressure water, uh, pressure washer. So linis muna ako motor at mamaya kasi magpapa C B T ako kay Bayaw. Iba-vlog ko din yun para sino malapit sa Taytay, pwede kang pagawa sa kanya. For only two hundred fifty pesos, makapa, makakalinis na kayo ng pag, panggilid nyo. Makapagpalinis na kayo ng panggilid nyo. Quality pa. Ah, mura na, quality pa. Okay, so maglilinis muna ako ng aking uh, uh, pamasada. Ah, kasi Monday, no? Bakbakan na naman. So, ayun. God bless you all.